Changsuk Lyu at PNP PMFC sumali sa Brigada Eskwela. Pinangunahan ng Korean businessman na si Changsuk Lyu at ng PNP PMFC ang pamamahagi ng mga school supplies sa mga mahihirap na estudyante sa Calauan, Laguna. Kasabay ng isinagawang Brigada Eskwela. Ang Brigada Eskwela ay isang taunang kaganapan kung saan itinatampok ng DepEd na tema ngayong taon ay Bayanihan para sa Matatag na Paaralan. Ito ay sa pakikipagtulungan ng PNP 4th Maneuver Platoon ng 1st Laguna Mobile Force Company. Para sa taong ito, personal na bumisita si Changsuk Lyu sa iba't ibang paaralan sa Pilipinas para mamahagi ng gamit sa eskwela tulad ng computer, notebook, school bag, mga papel at mga lapis at iba pa. Gayun din ang mga gamit sa pagpapaganda ng mga paaralan gaya ng mga pintura para sa mga paaralan. Ipinahayag ni Changsuk Lyu ang mahalagang papel na ginagampanan sa pagtiyak na ligtas, malusog, malinis at child-friendly na kapaligiran sa pag-aral para sa mga mag-aaral at guro. Nagpasalamat naman si Principal Adios de Amor Ortillo sa tulong na pinagkaloob ni Ginoong Changsuk Lyu.
Magandang araw po. Ako po si Ma'am Adios de Amor Agunoy Ortelio. Tawagin po lang naman ninyo akong Ma'am Amor. Ako po ang principal ng Santo Tomas Elementary School. Kaninang umaga po, August 16, marami po tayong dumating na bisita. At ang ilan po ay galing sa ating local government unit, ang ating mga taga 4th Infantry, 1st Company, at ang isa po doon ay si Dr. Donald Liu na galing po ng South Korea. Si Dr. Donald Liu ay isang philanthropist na siyang nagbibigay ng mga tulong sa mga paaralan tulad natin. Kanina ay nagdala po sila ng dalawang computer set, mga bond papers, mga pintura. At ang sabi po ay siya ay mag-uumpisang magbigay ng karagdagan ng mga tulong sa ating paaralan, hindi isang beses lang, kundi ito ang umpisa ng patuloy na pagtulong po sa atin.
In-expect nyo ba na may ganong foreigner o dayuhang na magbibigay sa inyong school?
Sir, ang Santo Tomas Elementary School, nagagalak po ang buong paaralan dahil nagkaroon po tayo ng mga pribadong mga tao na handang tumulong po sa ating pambrigadang mga aktibidades para lang sa ating mga estudyante.
Pinagkalooban ng pamunuan si Ginoong Lyu bilang pagkilala sa kanyang ginagawang kawanggawa sa Santo Tomas Elementary School. Mula dito sa Calauan, Laguna, ako si Buboy Patriarca, nagbabalita para sa BTV Online News.